Huwag lang talaga uulan. Visor, bira-bira na ang konti. Kasi nasa main road na tayo. Intersection. Eh, po ng mga sasakyan. Oh! Okay. Takbo din tayo ng lugar. <laughs> Panis pala to. Okay. Shoot. Gar, ang lakas yan, gar. Oh! Oh! Grabe. Ayan na, lakas na. Naabutan na ako ng ulan. Okay. Safe. Whew. Let's go! Grabe, gar! Ang lakas ng ulan, gar. Camera ko, gar. Nasaan na kaya yung naka-ninja kanina? Silong yun. Ah, baka nandyan sila. Grabe. Feeling ko nababasa ako ah. <laughs> Ang lakas ng ulan. Gar! Ang lakas ng ulan, gar! Yung GoPro ko, gar! Kamusta pa kayo yung GoPro ko, gar? Grabe yung kidlat. Buti na lang may kapote tayo, gar. <laughs> Woo! Lakas ng ulan! Ang sakit sa kamay. Ay, nakatigil pala. Sorry. Oh, lamig ng hangin dito. Oh, aray, aray. Lamig dito. Sa amin kaya naulan kaya sa amin. <laughs> Pagdating doon, di naulan, no. <laughs> What the fuck? <laughs> Oh! Ano yun? Makagulat naman yun. Sige, Clicky. Kaya natin ito, Clicky. Go lang, Clicky.
Wow, dito rin makapag-racing-racing kasi naulan. Ay, wala. Wala na pala nakikita sa ano ko, camera. <laughs> Blurred. Uy, wala na atang ulan. Sabi na nga ba, pagdating dito sa Binakayan, wala nang ulan eh. <laughs> Oh, baba ng tulay. Okay, nasa Binakayan na tayo. Wala nang ulan. <laughs> Woo! Nya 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 nya. <laughs> Yung dumaan sa Binakayan, hassle dumaan. Ito lang ako. Uy, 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 uy. Dito na sa Binakayan, kaya puro ambon na lang tayo. <laughs> Walang ba rito? Parang umambon lang ata dito. No? <laughs> Parang ngayon pala umuulan dito ah. Oh. Ngayon pala naambon dito. Amazing. No? <laughs> Ngayon palang umulan dito. Aray! Aray! Pagdating dito, hindi na ulan. <laughs> Oh, tangina. Ito yung kalsada. Tangina niya. <laughs> Kuya Eddie! <laughs>
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Pagdating dito, ambon lang yun.
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Ang forma, ang forma, ang forma, ang forma.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
<laughs>
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Ah, angas!
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient.
Pagdating dito, hindi na ulan.
Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing.
Basang-basa na ako dito, hindi na ulan.
Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town.
Basang-basang basa, basang basang basa.
If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth.
Basang basang basa ako dito, hindi na.
You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose.
<laughs> Woo!